Mag, magkasakit ako, ayaw ko po. Kung mamatay na ako doon, mas gusto ko pa ditong mamatay. Dahil nung nandun sa ospital, maraming turok. Sige, nasaan ang katawan?
Hmm.
Tusok-tusokin ng dagom.
Oo.
Bakit ganyan? Mamatay ka na naman. Tusukin ka pa. Kaya,
Ayaw mo ng ano, Lola, may tusok-tusok sa katawan.
kaya, kaya ayaw ko na. Gusto ko ba yung ipakain nila sa akin? Yun. Bigyan nila akong tabletas. Uminom ako ng danom. Inom ko wala. Tapos maganda pa yun sa, para sa akin.
Mm-mm. Lola, naarawan ka yata dito. Okay ka lang dyan? Lipat ka dito, Lola. Okay na.
Yung araw na kasi ito,
Po, kaya pa tumayo? Eh, ay, kaya pa.
kaya, kaya ko pa.
Kaya pa. Dito ka lang yung hindi ka naarawan. O, yan.
Parang kwa,
Parang, yung mga kababayan, mga kabarangay, si Lola, dinalaw natin dito at, at uh, makikipagkwentuhan tayo. No? Sana ko pwede, Lola. Sana malakas ang mata ni Lola. Okay ba yan?
mahina na po.
Mahina na yung mata?
Mata.
Tainga.
Ganyan din. Parang maski ka, katabi ko, kung nasaan yun, doon sa kanya.
Matanong lang si Lola, anong pangalan po ni Lola?
Encarnacion Caralipio.
Encarnacion? Oh, ilang taon na po kayo, Lola?
ninety-nine po.
ninety-nine ka na po. Wow, isang taon na lang. Centennial na, ano?
ninety-nine, ninety-nine, nineteen twenty-five, indiyan ako, nineteen twenty-five, Marso twenty-eight.
Oh. Lola, ilan na po yung apo nyo? Mabibilang nyo pa?
Hindi ko na mabilang po.
Ay, hindi na <laughs> mabilang. Ah.
Yung nasa, uma, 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 lumapit sa akin, yun apo ko, apo kong lahat yun.
Opo, basta lumapit, no?
Kabanil, Kabanilya.
O, kapamilya.
Apo ko rin ang Caralipio.
Hmm.
Nandiyan sa Kabanilya.
Lola, bakit magkaiba na yung tsinelas nyo tapos magtabingi pa?
Tama na yan po.
Bakit?
Dito na lang ako.
Dito ka lang.
Dito na lang ako.
Tinan nyo, oh, ibinaliktad ni Lola tuloy. Tapos sira-sira na, Lola. Na?
Bibigyan, bibigyan nila ako ng, wala akong sinilas. Ayan, pag sinilas mo noon, Pareho.
No.
Ngayon, nagkaiba na.
Bakit? Bakit magkaiba na?
Siguro, mayroon na ganyan doon sa loob.
Hmm.
Nandyan yung isa. Ito pareho.
Lola, ang asawa niyo po, nasaan na po?
Namatay na po.
Ay, ilang taon siya na namatay, Lola?
Hindi ko na alam.
Hindi mo na alam.
Minsan parang
Medyo naulyanin na rin si Lola?
oh, mayroon dito magkakilala pero hindi, wala man sila.
Hmm.
Nagkalayas-layas sila maghanap ng trabaho o wala.
Anong, anong hanap buhay dito, Lola? Pinagkakakitaan po?
Kalat-kalat po.
Po?
Kalat-kalat.
Kalat-kalat.
Basta magtawag sila ng maglinis ng kalsada, maglinis ng uh, kanyan.
Nag, nag, naglilinis ka pa sa kalsada, Lola?
Hindi na po.
Hmm. Sinong kasama niyo po sa bahay?
Arare apok.
Ay, mga apo, mga anak. Ilan po anak pala ni Lola?
Lima.
Ah, lima. Okay. Kayo, Lola, ilan kayo magkakapatid?
Pito.
Pito.
Pero wala nang lahat. Ako na lang.
Ay, ikaw na lang natitira, Lola.
Ako na lang natitira.
Oh. Ito mga kababayan, tignan nyo. Ito yung uh, patunay na uh, ano't ano man ang mararating natin pagdating sa dulo, babalik at babalik pa rin tayo. Balik tayo sa alak, ano, alabok na sabi nila, no? Kaya si Lola, kulay ano na ni Lola, pero malakas pa si Lola.
Wala na po. Ba, masakit na lahat ko.
Masakit na lahat. Pero tingin ko sa'yo, Lola, ano, matibay pa, ano?
Matibay pero kung maaari, ayaw ko pang itulog.
Ayaw mo?
Paano, paano gawin ko? Hindi ko na makita kung gusto kong pulutin may sinilas. Hanggang ganyan ko na. Makita nila yung anak ko.
Ay, hindi na nakikita yung tsinelas.
Hindi na kayo.
Lola, okay lang ba hawakan ko yung braso mo, Lola?
Pwede, oo. Mataba.
Okay lang, Lola?
May taba lang, oo.
Oh, butot balat na, Lola, no?
Eh. Oo na.
Malakas ka pa kumain, Lola.
Ay, hindi na, makapoy na.
Makapoy na. Oh, liliit talaga yung katawan natin, mga kababayan, pag tumatanda na tayo, no?
Kumapoy na yung palagtingin.
Oh, lumiit na, oh, mga kababayan, tignan nyo, oh.
Hmm.
Siguro pag tumanda ako, ganyan din.
Lola, pasensya ka na ha.
Ay, salamat.
<clears throat> Opo.
Walang anuman po.
Anong sikreto ni Lola? Bakit uh, <clears throat> ninety-nine years old, nakakausap pa?
Gulay-gulay po.
Gulay-gulay. Hindi ka naman nagsigarilyo noong araw, Lola.
Magsisigarilyo ako. Sigarilyo nag, nag, galing doon sa tagtantanaman kami dito ng tabako.
Mm-mm.
Uh, siyempre, eh, aawakan mo.
Opo. Pero nung bata ka pa, Lola, ano yung trabaho niyo po?
Ano, ano, pastoran na, kalabaw.
Pastol ng kalabaw.
Oo. Kalabaw, di. Uh, anong trabaho, anong trabaho lahat dito? Alam ko.
Alam niyo po lahat.
Alam ko, pati mag-araro, pati mag soya, magbuno ng palay, magbunot, ano, bayo, bayo.
Mm-mm.
No, mahaba ng panahon ng pagtrabaho ko. Galing lang, dahil lang sa kabuhayan namin na mahirap.
Opo.
Mahirap na lang kami siguro.
Pero makikita natin kay Lola, matibay pa.
Ano, ano, tao. Makikita kong tao.
Nakikita niyo po yung mga yan?
Oo, makita ko ba, pero hindi ko na alam kung babae o lalaki.
Ay, hindi niyo na nakita kung babae. Mga kasamahan ko po yan, Lola. Puro lalaki sila.
Uh,
Opo. <clears throat> Wala namang nara anong nararamdaman mong sakit, Lola? Hindi ka naman high blood.
hindi ko alam ng, hindi ko pa alam ng ramdaman ng kalaban kung kaanong sakit na high blood.
Ay, hindi niyo po alam yung nararamdaman ng high blood.
High blood. Uh, hindi ko alam paano kung ma-high blood, hindi mo na ako magugutom. Magugutoman. At saka, kung kagutom na ako, inom na akong danom. Kaya, ay, aral.
Yun lang, medyo masakit lang yung mga buto.
Mga buto-buto ko. Malaglakad ako, munti na lang ang natumba.
No. Nakakalabas ka pa rin ng kalsada, Lola?
Ha?
Pupunta ka pa ng kalsada, namamasyal?
Makapunta ako pero hindi ako makasyadong makapaglakad na dandan lang.
Dahan-dahan lang. Hmm. Ito bahay nila, mga kababayan. Kasama niya po ang kanyang anak at saka uh, kanilang apo. Salamat at uh, napasyalan ni Daddy Frankie dito, no? Lola, may regalo ako sa'yo.
Ay, salamat kung ano yun. Ano yung kanya niya?
Bigyan kita pambiling ano, Lola, gatas, para magkalaman pa yung braso mo.
Agi.
Tinan mo, oh.
Oh.
Pambiling gatas ba?
Gatas.
Opo. Ano bang gatas gusto mo?
Maski anong bibilin nila. Yung gatas, eh, hahalo na sa kap kape.
Halo sa kape. Hindi, yung pure gatas po, yung iinumin nyo para lumakas pa kayo.
Ay, hindi ko pa nasubukan to. Ngayon lang ako na humina ng katawan ko nagkatam.
Yun mga kababayan, mapapansin natin sa usapan namin ni nanay ay ni Lola, hindi daw siya nakaranas pa ng high blood. Tapos about gatas naman, hindi raw siya nakakainom. So ibig sabihin, organic talaga yung katawan nila Lola, ano? Walang gamot-gamot. Hindi ka nadala ng ospital, Lola?
Hindi po.
Hindi ka nagkakasakit.
Ay, ayaw ko. Mag, magkasakit ako, ayaw ko po. Kung mamatay na ako doon, mas gusto ko pa ditong mamatay. Dahil nung nandun sa ospital, maraming turok. Sige, nasaan ang katawan?
Hmm.
Tusok-tusokin ng dagom.
Oo.
Bakit ganyan? Mamatay ka na naman. Tusukin ka pa. Kaya,
Ayaw mo ng ano, Lola, may tusok-tusok sa katawan.
kaya, kaya ayaw ko na. Gusto ko ba yung ipakain nila sa akin? Yun. Bigyan nila akong tabletas. Uminom ako ng danom. Inom ko wala. Tapos maganda pa yun sa, para sa akin.
Mm. Kasi Lola, kaya nila tinutusok yon, lagyan ng karayom, yun yung siguro yung mga gamot para lumakas.
Paano? Ayun ang sinabi nila.
Opo.
Pero ang takot. Takot ako.
Takot ka sa karayom?
Sayang.
Oo. Parehas pala tayo, Lola, no? Takot sa karayom. Pero hindi naman masakit pala, Lola.
Hindi, hindi, hindi siguro, siguro.
Isip lang natin yon. Oo. Pero si Lola, mga kababayan, mapansin mo talagang uh, walang alam pa, hindi pa niya nasubukan. Kahit minsan, Lola, hindi ka na dextrose, mga ganon.
Hindi.
Hindi.
May awa ng Diyos.
Oo. Kaya matibay talaga yung mga sinaunang tao, ano?
Ang sabi nila, talagang damo ang pinagbuhayan namin. Yung gulay-gulay,
Gulay-gulay yung mga pagkain ninyo.
pagkain, At saka kay lagyan ng bagoong, malungga, meron ng karne, tunggal minsan-minsan, isda, ganyan.
Hmm. Ay, ganun. Isda, gulay, ganun lang. Kaya malayo sa sakit. Ano po? Lola, pwede ko bang makita yung loob ng bahay nyo? Pwede mo ba akong samahan?
Ay, pasukin nyo lang.
Oo.
Hindi na pasukan eh.
Hirap na maglakad si Lola mga kababayan. Pero sige, bigyan na lang natin si Lola ng ano. Lola, bigyan kita pambiling gatas. Ano po?
Kung meron, salamat ah. Hindi na ako kung maka...
Ha? Malakas pa yung mata ni Lola, mahina na. Lola, ano yung kamay mo po? Yan, oh. Tignan mo nga, Lola, kung magkano yan.
Hindi ako, hindi ko makita na.
Ay, hindi na.
So, ito, may, may pula ato, ano, ano ito.
Sige.
Ito, itim. Eh, ito, hindi ko na makita.
Hindi na.
Ewan ko nga.
Sige nga, kung maaninag pa ni Lola.
Wala na.
Pag nahulaan mo yan, Lola, sa'yo na.
Ilan ang numero na?
Oh.
Ilan na? Parang ganon, ganon, ganon matcha.
Oh. Oh. So magkano yan, Lola?
Ilan na yun eh? Limang daan lang.
Oh, limandaan lang. Kita pala eh. Sa'yo na, Lola. Oh, dahil nahulaan mo, Lola, bilangin mo na lang yung iaabot ko sa'yo. Isa. Ilan na, Lola?
Dua, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sangapulo,
Sangapulo. Mano amin. Tagpa five hundred yan, Lola.
singko. Hindi ba lima las, hindi ba lima libo lang?
Iyo, nang galing talaga ni Lola. Okay pa yung memory ni Lola. So, ibili mo ng gatas, Lola, para mas lumakas at mas humaba pa yung buhay natin. Ano po?
Mga buti na lang ibili ng gatas, lugaw, para masarap ang kumain.
Ah, lugaw.
Kung minsan, kape.
Kape.
Gutom ako pa.
Ano madalas mong inuulam, Lola, bukod sa gulay? Ano pa paborito mo?
Ay, doon sa paborito ko. Well, amin na lahat. Pareha, saluyot, kangkong.
Hmm.
Uh, ayun, paghahaluin mo yan.
Opo.
Talong.
Talong.
Ayan, hmm, paghahaluin nila na yan, oh, marunggay.
Mm.
Yung, yung sabaw, yan para sa akin. Yung laman, para sa mga kabahayan ko.
Ah, mga kasama mo sa bahay.
Kasama ko.
Ano na lang, ah, sabaw na lang kay Lola, ano?
Sabaw lang, pati ipin ko wala na.
Ah, wala nang ngipin si Lola, oh. <laughs>
Pati ipin ko wala na. Masakit ang tainga kong maggalgal.
Ah, masa- sumasakit na yung tainga mo pag ngumunguya ng matigas.
No.
Kaya kailangan sabaw yung mga ano, mga malalambot na pagkain na lang.
Alam mo ng pagkain.
No. Lola, salamat ha. Papakilala po ako, Lola. Ako po si Daddy Frankie.
Aga. Po. Nakanggaga kita pragi. Pragia.
Po?
Nasaan ko narinig yung Frankie?
Ah, naririnig mo na po ba yung pangalang Daddy Frankie?
Oo ba, pero hindi ko alam kung...
Hindi mo alam. Okay lang po yun, Lola. Hindi na po yun mahalaga. Importante, nakilala kita at nadalaw kita dito. Yun po yung ginagawa ni Daddy Frankie. Puntahan yung mga lolo't lola para mabigyan man lang ng kahit konti, mapasaya namin at makumusta namin kayo. Nga pala, Lola, kung pamilyar ka po sa YouTube, may video po ako dyan, i-upload namin ito, mapapanood ito ng mga kapitbahay nyo. Artista ka na, Lola. Okay lang po ba i-upload namin?
Uh, ay lang ko <laughs> sa'yo.
Oo. So, Lola, yung mga kamag-anak mo, Lola, na hindi mo na nakikita kasi nandito ka na lang, baka may gusto kang sabihin sa kanila, kumustahin mo sila, mapapanood ka nila.
Ay, uh, siyempre, kumusta ang kumutira.
O sige, Lola, mapapanood po ito ng mga kamag-anak mo, mga apo mo na malalayo.
Uh,
Kaya kumustahin mo sila, anong mensahe mo sa kanila?
kumusta, kumusta na sila lahat. Mga apo, mga anak, mga pamangkin, ganyan. Ma- mamimiss ko na silang lahat, pero di ko na makita.
Hmm.
Pagsalamatan ko na lang kung ako ay mamatay, kan makita, makita na ko kayo.
Opo. Wala na lang, hindi mo na sila makita pagpatay ka na.
Paano hindi na.
Opo. Kaya ngayon pa lang, habang nandyan pa si Lola, dalawin na natin, ano?
Salamat.
Oh, pero ipag-pray natin, Lola, sana marami pang birthday ang dumating sa'yo, ha? So mga kababayan, wag na natin masyadong habain kasi medyo hinihingal si Lola pag kinakausap ng matagal, no?
Ay,
So God bless po, Lola.
God bless.
Maraming maraming salamat po. Sana napasaya kita sa umagang ito.
Salamat.
Okay, thank you, Lord.
Salamat.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Masaya po si Daddy Frankie dahil nakakwentuhan natin ang isang lola na ninety-nine years old. Tignan nyo nga naman mga kababayan, iba talaga ang mga sinaunang tao. Kaya mga kababayan, sa mga makakapanood ng bidyong ito, magpapaalala lang si Daddy Frankie, baka may hindi pa po nakapag-subscribe dyan sa aking YouTube channel. Subscribe nyo po para mas marami pa tayong matulungan. At i-share na rin yung mga ating mga upload videos. Ayan. At syempre, bago tuloy ang magpaalam si Daddy Frankie, shout out ko lahat ng nandyan sa baba, lahat ng walang sawang sumusuporta kay Daddy Frankie. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At syempre, sa Team Rise Above, headed by Tita Hana S. Ayan, mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. I love you all and God bless. Lola, babay tayo.
Budagin.
Bugarin po ako.
Buganin.
Opo.
Ay, hindi ko, basta na, dumating itong araw na kwan sila nandun ako, pero ngayon, hindi ko na naka-attend.
Opo. So, Lola, ingatan mo yung pera mo, ha? Naiingatan mo pa yung pera mo.
Ay, paito, paitago ko na sa mga anak, apo ko.
Okay. Eh, papatago raw niya mga kababayan sa kanyang apo. Sige, Lola.
Mabuti.
Thank you po. Sana makabili ka ng tsinelas mo, Lola. <laughs> Sige. Papasok na siguro si Lola. Sige, sir. Alalayan mo na.
Ano?
Ah, kaya pa.
Ano?
Excuse me.
Ano? Basta makukurong.
Bumaba na si Lola, no? Paliit na ng paliit si Lola.
Oo nga pa, bakit?
Bakit?
Kumakain ako.
Kumakain ka naman, pero paliit ng paliit.
Ay, kung
<laughs> Ganon talaga ang buhay. <clears throat> Pero malakas pa, oh.
Malakas ako kung kapit-kapit ako pero hindi ako makalayo.
Ah, kumakapit. Buti si Lola marunong din magtagalog eh. Dito sila mga nakatira.
Siyempre, ilang taon ko na at puro Tagalog. Sisi, pagsalita na.
Ah, puro Tagalog salita nila.
Salita na nito, o di, mati, ma.
Pero ang salita talaga dito, Lola, Pangasinense.
Uh, una,
Kala ko Ilocano.
Ilocano mo.
Ah, ma- ah,
Hmm. Ilocano mo.
halo-halo.
Halo-halo. Basta halo-halo.
Tagalog, Pangasinense, Ilocano, Inabraw.
Pagod na si Lola, mga kababayan.
Mundog kayo lang.
Hindi, okay lang po, Lola. Okay na. Masaya na po kami na nakakwentuhan namin ikaw.